May nagtanong, bakit hindi kumakain ng tao ang killer whales? Ayon kay Aneta Zen, hindi naman talaga parte ng diet nila ang tao. Hindi lang killer whales, kahit ang sharks, hindi rin talaga kumakain ng tao yan. Pero ang pagkakaiba, madalas nasasaktan ng sharks ang mga tao, habang ang killer whales, wala pang record. Bakit nga ba? Sa kaliwa, isang tao sa surfboard. Sa kanan naman, isang sea lion. Paboritong pagkain ng mga sharks at killer whales ang mga sea lions at seals. Pero may malaking pagkakaiba sa paningin nila. Mas mahina ang paningin ng sharks. Hindi nila agad nakikita kung ano ang tao at kung ano ang sea lion. Kaya madalas nilang makagat ang tao. Samantala ang killer whales naman, matatalas ang kanilang mga mata. Alam nilang hindi parte ng menu ang tao, kaya hindi nila ito ginagalaw. Hindi lang yan, hindi lang basta nang aatak ang mga killer whales. Mahilig pa silang mang-trip. Kapag malayo sa tao, sinasadya nilang ipakita ang kanilang dorsal fin para magmukhang pating at manakot. At kapag malapit naman, nag spray sila ng tubig para ipakita na sila ay killer whales. Grabe no, lakas mang trip. Ito pa, alam mo bang matatalino ang killer whales? At kasing talino sila ng isang adult na tao. Meron din silang sariling language system na mas komplikado pa kaysa sa ibang hayop. Kaya next time na may makita kang killer whale, huwag kang matakot. Mas matalino pa yan kaysa iniisip mo.